Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Roda, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in ug wa pay anak. Taga Davao de Oro. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa amo panagtipon sa ako karong ka-live-in. Aron isabtan, sugdon ko diyang 16 years old pa lang ko nga nakauyab ug dili parehas namo og religion. Ingon ini ang mga panghitabo. James, dinhi lang kakutob ha.
Nganong di man jud ka pahatod sa inyo?
Ayaw lang sa lagi pakita sa amo. Kaya di ko sure. Tingali masuko sila sa mama ug papa nako nga may kuyog ko nga lalaki.
Aw, ingon akong uyab na ta.
Na, samot.
Roda, narong man sa nga ko agod. Maong anong ikasuko man sa imong mga ginikanan?
Daoy, dili palagi ko sigurado kung okay na ba sila nga manguyab ko. Labi na kay dili ta parehas og relihiyon.
Ngano man gud og dili ta parehas og relihiyon? Ang importante diha, nakasinabot ta. Wa man mo ingon akong kasing-kasing gud nga dili ko mahigugma nimo kay lahi kag relihiyon. Love pati ka, Roda.
James, nakasabot lagi ko ana. Pero ang akong mga ginikanan man gud. Dili ko sure nga makasabot sila. Labi pa gyud kay 16 years old pa ko. Mao nga, sabta lang usa ko, James, ha.
Ay, na, sige na gud. Pero gusto na jud kong magpaila sa imong mga ginikanan nga uyab ko nimo, Roda. Wa man ko mahadlok ana.
James.
Kinsa tong lalaki nga naghatod nimo dito sa eskina?
Ah.
Ah, Roda.
Pa, nakakita day ka?
Sa pagsige ninyo og unot-unot dito sa eskina, wala gani mo makabantay nga dito ra ko sa tindahan.
Pa, sorry kaayo pa. Kuan, gusto man gud ni James nga muhatod na ako abot dinhi sa ato. Unya mahadlok man ko nga masuko niya mas mama.
Aw, masuk ko gid mi anang tagbo-tagbuon ra ka sa eskina. Palahusa diri sa bahay sa sunod ha, kanang lalaki ha. Ani gid sa ato.
Ah, okay ra di ay ka pa.
Kaysa magtagbo-tagbo ka. Tagbo-tagbuon ka laglaki. Nga wa mi makibaw, wa mi makaila.
Oh, sige sige pa. Akong sultihan na si James nga okay ra mo nga mamisita di ay siya dinhi sa ato.
Ingon bitaw ko nimo.
<laughs> Lipay kaayo ko, James, nga okay na dahil sila si Papa nga mag-uyab-uyab na ko.
Aw, sige. Putlon sa nato ning atong panagsulti. Wala dayon ko sa inyo ron.
Ha?
Bilib ko sa imong kurso do sa akong anak. Wa ka gid mahadlok.
Mahal ko si Roda, noy. Ug maayo ang akong intensyon niya. Maong wa ko'y angay nga kahadlukan.
Aw, na sige. Abli ang among panimay matahigayon nga gusto ka nga mamisita sa among anak. Ayaw lagi nagpahila ka, ha? Kay pinangga kay na namo.
<laughs> Onoy, onoy. Panggaon ug mahalon ko ang inyong anak.
Oh, Roda. Kanang murag taod-taod mo anang uyab nimo. Kano sa man mo magminyo?
Ha? Paminyoon ako nimo pa? Nagtuo ko nga supak si Papa sa akong pag-uyab-uyab. Apan siguro, dihang nakita niya nga buotan ra si James, okay na niya nga magminyo ko. Pero nag-eskwela pa man gud ko. Maong nagtipon lang una mi ni James ug padayon ko sa akong pag-eskwela. Apan may problema mi sa among panagtipon. Unya.
Roda.
Agay.
Sakit gyapon.
Sakit mo hapon, James. Oy. Ayaw, ayaw lang nagipadayon.
Okay. I love you.
Sorry ha. Dili pa gyud na ko kaya. Sorry. Wala, uy. Unsa may katawanan, uy, daldalya.
Kalami ana unya sakitan ka?
Ala no, tinuod bitaw day. Taod-taod nami nga nagtipon ni James apan. Daoy wa pa gyud may makahimo. Kay sakitan lagi gyud ko.
Hala no, sa permiro ra manggoy sakit ana uy.
Unsa?
Antosa lang ang sakit. Human ana day, mag-enjoy ka na anang buhata day, Roda.
Daoy, day Dalia. Bisag unsaon akog antos. Muutong na lang gud unta ko aron dili ko makabati sa sakit. Apan di man gyud maagwanta, day. Maglisod man gyud si James og kuha nako.
Do, di po siguro ka mao na si James, uy.
Ha? Kamao man gud siguro. Mao na man gud to. Kay ganahan man ko sa foreplay namo. Pero kana lang gyud nga part nga dili na ko kaya. Magsagol na gud ang akong gibati, day, matag higayon nga musuway na og sud si James nako. Ay, di gyud maagwanta ang kasakit, day uy.
Unsa ka ho kay lungag?
La, bulgar ka ikada. Naya nang imong tingog uy.
Ay mao man gani, tambag nako nimo, antos ang kasakit kung gusto kang mag-enjoy anang buhata. O gusto man ka mong makaanak. Unsa man niya pagkaanak-anak nga wa man gyud ka na makapenetrate si James nimo. May pod si James no, kay nakaagwanta ra pod nga sa gidugayon wa pa gyud kaniya makuha. Pulan gani na na, mangita gyud naglain.
Oh, day Dalia.
Roda, nganong wa pa mamo ka anak ni James?
O, unsa pa?
Pila naman mo katuig nga nag-ipon? Unya wa pa mag-imo ka anak. Nagpugong mo nga makaanak? Ha? Gamit mo og contraceptives? Aron dili mo makaanak?
Oh.
Dako ba yung nagsa sa Ginoo, ha?
Pa. Sa mutuo mo og sa dili, 7 na may katuig nga nagtipon sa akong kalibin. Apan, wa pa gyud gihapon niya makuha ang akong virginity. Dili gyud nako kaya ang kasakit, maong dili lang sad ko pugson sa akong kaipon. Apan gusto na gyud unta namo nga makaanak nami. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana. 7 years na mi nagtipon sa akong kaipon, apan wa pa gyud niya makuha ang akong virginity. Sakit man gud kaayo. Tinuod nga sa primero ra ni. Ikaduhang pangutana, di man gyud nako magwanta ang kasakit. Maong dili na lang pud ko pugson sa akong kaipon. Normal ra ba kini? O dili ni normal? O may diferensya ka ko? Ikatulong pangutana, unsa may angay na akong buhaton aron dili ko sakitan sa sex? May tambal ba nga pangpakalma o pamparelax nako during sex aron lang makaya nako ang kasakit?
Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung moduol man og galing kog doktor, asa man pud ko moadto nga doktor aron makasolve ning akong problema? Kay gusto na gyud namo nga makaanak mi. Pero dili ang gyud nako kaya kay mas naglabi ang akong kahadlok sa kasakit sa sex. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Roda.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medikal kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi saon sa pagpadala sa mga sulat suliran rin kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri sa mabatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw nga if your plan doesn't work, you change your plan but not the goal. Ha, nga di lang ko mo ana dia kay putol mo gud ang taytayan, igo sa baha. Ah, di na lang ko moadto. Ah, dili, moadto lang gyapon ka pero mangita kag laing agyanan. Ah, mao nga nana ning kinabuhi, no? Og dili mada diswa sa tuo. Di mada sa duha ka kamot aris tiil. O di ba ibabaw sa o, ari ba sa kilid, ngitag pamaagi. So, no retreat, no surrender. Why sayon na ning kinabuhi, ah, puros ni lisod. Di kay ngog pare it's a walk in the park, no, nga murag hayon-hayon lang ka. Ah, mo kislom gid ang imong naong or siga imong mata mo, saka imong kilay, mga panghitabo nga dili unta angay nga di ka ganahan mahitabo. Pero ingon ana man gud, bati man sa kay pong atong kinabuhi og puro na lang positive. And we learn more sa atong kinabuhi kung maagi tag mga negative. Ha? Kay ingon ko na, we learn more to our negative experiences in life, dili sa positive. Alright, so ang atong matatampo karon adlaw si Ruda, 23 years old, taga Davao de Oro. Nani siya ka-live-in partner, pero wa pay anak. May tungod kini sa pag-ipon sa iyang kalibin, ha? Iyang kalibin. Nagkauyab sila, bata pa siya kaya to, 16 pa ang edad. Sa mga itong nabati ito sa ganiya sa drama. So, <clears throat> 7 na katuig sila nga nag-live-in. Pero wa pa gyud sila nagka sex contact, no? Kanang consummated ba? Kanang successful nga sex contact. Kaya ang problema ni Ruda, musakit kuno ang iyang kinatao. Tinuod ba nga musakit sa primero pa? Ano may yung nga diverginize, no? Pero kung grabe, amo ni gitawag dyspareunia, no? Na sex sa pain sa sex contact. Pero kung well lubricated lang, ha, well lubricated lang ang sex organ sa babae during sex contact, O dili ka maka-experience ang dyspareunia. But bisan og lubricated but naay lesion ng dapita, ha, nabori pagtubo nga tumor o naa bari infection o maka apekto man ni sa penile penetration. So mo di mo experience ka kani og pain. Ug tungod sa pain mo nang dili madayon ang giplanuhan niyo nga sex contact, no? Excited na ba kayo unta si Abay kay mao lagi na. Pero unsaon man nga di man pwede kay musyagit man ka sa kasakit, ha? So mao nang sa labing madaling panahon kinahanglan mo duol gyud ka ani og OB gynecologist, Roda, no? Naa sa Davao de Oro naa na mga practicing OB gynecologist diyang dapita sa Davao, no? Sa Davao daghan kay dag mga doctors, no? Asa naman to akong listahan sa mga taga Davao, nawagtang naman. Oh, so ang mga doctors diya, no? Abo no kung maminaw ning mga doktora na naa diya si sa Davao, sa GenSan, naa diya si Esteban Dundon Tinapay, naa diya. Dr. Renato Diagan, Dr. Nicky Colina, si siya pa may mga Dr. Arthur Sagin. Ah, naa na diya sila sa Davao. Ina nga refer kong doktor ni Obra, ako ning mga kailan ni mga doktora, ah, sige makatabang ni nimo. Okay? Ikaduhang concern ni Ruda, dili kuno mag-agwanta ang kasakit. So dili na lang madayon. Normal ra ba kuno? Ah, dili ni siya normal. <laughs> Kung pananglitan ang usa ka lalaki, siyempre horny na kayo, ganado na kayo, ya dili madayon tungod sa kasakit. Frustrating sa kayo sa imong sex partner. So akong balikon, ngita gyud kag pamaagi nga ma-address ning dyspareunia nga imong gina-experience, Ruda. Otherwise, simbako lang ha. <laughs> Ari ato ma-roll out basig mangita ni laing sex partner ning imong kalibin kay di siya masatisfied sa inyong sexual, supposed to be sexual lang nga paingon dito di madayon kay mo reklamo man ka nga sakit. So ang sa may mong buhaton, para wa na sakit, before ko dili lang ko mo hatag og tambal og oh, daghan kay tag mga analgesic, no, natay Mobic na basta daghan kayo mga analgesic available, pero kinahanglan madiagnose na siya sa usa ka kuan, usa ka OB-GYN diya sa Davao de Oro para nga makurhian ang hinungdan nganong naamang kay painful nga sex contact, ha. Kung once ka na ay sexual penile penetration unya naa kay na fertilization nga mahitabo, posible ra gud nga magkaanak ra gud mo. Pero kung walay penetration na unsa man pagka fertilize sa imong egg, sa sperm cell sa imong sex partner, tungod kay dili man siya inonta makaabot dito sa ilalom, no? So mao na nga OB gynecologist ang imong duolon diya sa Davao de Oro ug sa labing daling panahon.
So hinaot nakasabot ka sa kung gitambag nimo, Roda, diya sa Davao de Oro ngadto sa imong live-in partner. I hope nga kamong duha naminaw ka ko karon. <clears throat> So once again, ako si Dr. Rene Obra, to millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Thank you very much sa inyong makananayong pagpaminaw sa atong programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero unong istasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.